Sinasabi ko kasi, pinagtatanggol ko yung kalagayan nung naditine na abogada ng OVP.
Opo. Ah, si Yusek Laika.
Ito yung Attorney Lopez. Kaya tinatanong ko sa umpisa, paano nyo ba inassess yung totality of evidence na sinasabi sa jurisprudence na para sa ganun ay ma-determine natin either napaiwas siya o nagsinungaling, ay kukunin mo yung totality of evidence.
Opo, opo. Opo. Oho.
Okay, dalawa yung lumitaw na puntos kasi, Jen Nelson eh.
Opo.
Ang unang ipinunto nila, sapagkat siya kanya gumawa ng sulat sa pamamagitan ni Mr. Ortonio yata. Ang Ortonio ang nag-draft, pero ang pumirma ay yung abogadang nakaditine.
Opo. Sa iyong assistant, eh. Opo, Ortonio.
Pero ang sinasabi niya, sabi ko, Mr. Chair, ipinaliliwanag niya sa COA, ay sa, oo, nung sumulat siya sa COA, ipinaliliwanag niya na sana ay wag muna ninyong bibigyan ng karapatan ang local, ang good government na kumuha ng aming ng mga na sila yung magsuri ng mga dokumento sapagkat nasa pag-iingat pa ninyo na ano man ang mangyari diyan, hindi pa rin magiging conclusive.
Tama sa COA po. Oo. Opo, oho.
Ang totoo niya, nag-uumpisa pa lang kayo na siya sa atin sang-ayon sa inyong audit observation memo.
Opo. Oho.
So ang paliwanag ko doon, Jen Nelson, ay ginagamit nung abogada yung kanyang posisyon para ipagtanggol ang Office of the Vice President. Yun ang katungkulan niya eh.
Oho. At mukhang nasa reglamento naman talaga yun, Kong, di ba?
Oo, kasi kung ako siya, sabi ko, ganun din ang gagawin ko eh.
Oo. Yun din ang gagawin nyo. Oo.
Sapagkat lilitaw nga dito, malilinya doon sa sinasabi kong prejudicial question. Kung halimbawa, sabi ko, chinarge niyo siya na interfering with the conduct of the committee's proceedings, malinaw ka ako, Mr.
Mm.
Chair, ang committee ang mismo, ang kauna-unahang nakialam eh. Kasi nag-o-audit ang COA eh.
Opo.
Bigla kayong pumasok, hindi ba interference of the procedures of audit ng COA?
Mhm. Oho.
Ganun niya gustong ipaliwanag. Ako, alam ko ganun ang tinutunto niya.
Oho. Kaya sila sumulat.
Sa mga tweet, sa totality of evidence na assessment, parang hindi niyo masyadong nakita yon.
Mhm. Mhm.
Na nangangatwiran sila na hindi naman conclusive, nasa estado pa na sinusuri ng COA yung mga dokumento at mga iba't ibang papeles kaugnay ng kanilang pagkaka-issue ng AOM, eh bakit kayo na po ang nakialam?
Opo.
So papasok ngayon, meron po ba tayong mandato na makialam?
Mhm. Oho.
Pa, in totality of evidence daw, eh napatunayan namin ganyan na pinag-aalis yung mga USEC ng walang due process.
Oh, pinagtatanggal nga niya, oo. Yung merkado.
Napaamin namin siya na tinanggal yung mga ganito sa mga USEC nang hindi man lang sila dininig, hindi binigyan ng kahit anong panahon na ipagtanggol ang sarili, makapagpaliwanag kung bakit sila tinatanggal.
Mm. Oh, yung due process na niya, ano, parang wala.
Oo.
Oo.
Eh kung yun ang gagawin nyo kakong katwiran, Ako ba ako nung pinagtatanggal ang committee ko? Meron ba ako nagsabi na tatanggalin ako?
Ayun, oh. Oo. Oo.
Sinabi ba kung ano yung kasalanan ko? Ni hindi nga ako
Ayun. Hindi nga kayo tinanong eh.
inabiso eh.
Opo, hindi kayo nabisuan.
What is the first element of due process? Sabi ko.
Mhm.
Notice.
Opo.
Ninotify ba ako, o kung Dante, pasensya ka na, ikaw naman kanya ay matagal na rito, ibigay na natin sa mga iba yung committee mo.
Mhm. Para magkaroon naman ng chance sa iba, oh.
Sapagkat ikaw ay matagal ka nang naglingkod sa ano, sanay na sanay ka na dyan, pwede ba kanya ibigay na natin sa iba para naman yung iba ay makinabang din kung pag-uusapan ay kasanayan sa pakikipag...
Oo. Oo. Yun. Tama naman. Kung ganun sana. Opo.
Hindi ba?
Opo, oo.
Eh hindi nga kako eh. Paano mo kayo, humatol kayo ng kawalan ng due process?
Oho.
Paano yung nangyari sa... Biglang sumagot yung...
Doon sa sumigit yung Dan.
Biglang sumingit yung Congressman Dan Fernandez.
Opo.
Bakit ikaw ba kanyang iniimbestiga rito?
Hindi naman na niya ikaw iniimbestigahan dito. Bakit? Oh, tama, oh, yun ang sinabi niya. Oo.
Eh, isip-isipin mo naman klase. Wala man lang siyang sinabi, "Mr. Chair, may I be recognized?"
Oh.
Hindi ganun eh. Bigla siyang sumagot eh.
Oho.
"Mr. Chair, hindi naman siya yung ano. Bakit ikaw ba iniimbestiga rito?"
Oho. Ibinibigay yung halimbawa yung sarili.
Anong klaseng proseso ito? Ginagamit ko yung sarili ko na paghalimbawa na huwag nilang gagamiting dahilan yun sa totality of evidence sapagkat ganun din ang nangyari sa akin.
Mm. Opo. Mhm.
Oh, eh, anong klaseng pagdidebate magkakaroon kami pagka puro ganyan ang usapin?
Ayun. Oho. Kaya biglang ni-recess ni Kong Joel yung tagpo na yun, Kong, eh, di ba?
Pag ako ang ano, may manggugulat, manggugulat, pinupukpok ng pinupukpok yung ano.
Oo. Opo.
So, yung continuity, <laughs> paano ba, yung tuluyang pagpapaliwanag, nagkakaroon ng interruption eh.
Mm.
Kung minsan nabibitin yung mga tao, ano ba yung ano, bakit eh?
Oo, nagkaroon ng gap.
At saka alam mo, napuputol yung ano, pinuputol niya yung micro eh.
Oo. Pinapatay yung mic. Opo, oo.
Kapag nagsalita sila at gusto ko magsalita, wala nang power yung aking mic.
Oho. Oho.